Hi guys! For today's video, uuwi tayo ng probinsya! So guys, ayun na. Nasundo na po ako ng aking pamangkin at sa aking tita. So ayan, mabisita ko na po ang aking daddy at mommy. So guys, ito yung way ng province namin. So as in fresh air, ang ganda. Makikita nyo ang view dahil walang traffic, hindi mausok. So maganda, fresh talaga ang ano dito, hangin. Ayan na. So guys, ang biyahe po namin, like from the airport, mga 1 hour, I think 1 hour and 30 minutes, parang ganon. So, nakikita nyo guys, yan ang madadaanan natin. Maraming fruits, 'di ba? Mamaya kakain din tayo ng fruits. Maraming fruits dyan sa amin. Excited talaga ako guys kasi season po ng mga prutas dito ngayon. Yan. So ngayon, ang paborito ko kasi marang. Marami kasing marang durian dyan sa lugar namin guys. Ayun. So, excited na talagang <clears throat> makakain ng mga fresh na fruits na libre. Kasi alam mo na sa probinsya, maraming kung ano man may tanim, konti, at saka kung bibili ka man, mura lang. Ayan na. So after how many years din po tayong hindi nakauwi sa atin. Tsaka kasi wala tayong time. So guys, ipapakita ko sa inyo yung mga klase-klaseng prutas na makakain natin dito sa lugar namin guys. Lalo na yung paborito ko na ayan, ang marang. So nadadaanan namin to guys. Mura lang yan. Nadadaanan namin sa ano, may nagtinda dyan. Tapos may durian. Pero actually guys, ibigay lang sana sa amin kasi kilala kami. Pero syempre, mahirap din yung mag-harvest niyan. So binili namin yung marang guys. Ayun, excited na akong makain tong fruits na to dahil one of the best para sa akin.
Marami ding durian. Kaya lang kasi, ayun, masarap din. Depende sa klase ng durian din. Klase na ng marang. Ayun. Ang marang, guys, para din yung may amoy din siya pero masarap. Pero hindi ganon ka grabe sa durian pag nangamoy. Ayan na yung nagtitinda. So, nakabili na kami, guys. Ayan na. Ayun. Ito naman sa amin na to, sa bakuran namin, guys. Ayun ang rambutan. Itong rambutan na to, guys, native lang siya. So, hindi talaga siya yung gaya ng rambutan ng iba dyan na ano, ito kasi nahuhulog na lang, napabayaan na lang kasi parang walang interesadong mag-harvest sa klaseng rambutan na ganito. Kasi mga matatanda lang naiwan dyan. Ang mami at daddy ko lang. So, nalalaglag lang sila sa lupa. Ganon. Hindi talaga siya na-harvest. Ayun ang papaya. Yan ang masarap. Matamis yan. Yan. Yan ang the best. Papaya. Yan. Kayang-kaya mo abutin yan kasi malapit lang. Tapos, ayun naman ang, ayan, ang marang. Yan, evergreen yan, guys. Yung klaseng marang na yan, evergreen. Malalaki yung mga unod niya. Oo. Pag nahinog, green pa rin siya. Hindi siya gaya ng isang klaseng marang na brown pag nahinog. Ito, basta kung malambot, ibig sabihin hinog na siya. Kahit green. Yan. So, ayan, oh, nakita nyo yan. Binigay din to, ibang iba to sa dinaanan namin. Ayan na tayo sa likod, guys. Merong nyog na maliliit. Dwarf siya nga nyog. Ayun, mag-harvest kami ng nyog kasi gagawa kami ng buko salad dahil fiesta. So, gagawin namin ng salad, guys. Yan ang sarap dahil matangkad pa ako sa nyog. Eh, ang liit ko pa. Mas maliit pa yung nyog. Ayan, masarap mag-harvest dyan. Tsaka matamis din yung sabaw. Nakikita nyo naman. Ano kadami niyan, guys. Oh, hindi ko ma-ano lahat kasi para bang, ayun, ang daming sunod-sunod na bunga. Basta maalagaan lang siya. Dalawang puno lang yan sa bahay, paikot. Sa likod ng bahay. Yan. Maganda. 5 years lang to siya, guys. Ano, Guys, itong klaseng niyog, 5 years lang siya. Mamumunga na. Oo. 5 years o 4 years. Pero hindi talaga siya naglalast ng ilang years. Basta hanggang 5 years lang din yung ano niya. Tapos magtanim ka na naman bagong niyog, ganon. Kaya masarap to sa lapit, sa loob lang ng ano mo, bakuran. Dahil anytime kung gusto mong maggulay na may coconut milk, ayan, ang lapit lang, lalo na salad. So, ang dami din nakuha namin kasi sa isang ano, siguro 20 pieces to. 'Di ba? Ang <laughs> daming bunga, grabe. Nakakatuwa. Saka ang sarap talaga ng feeling, 'di ba? Kasi samantala sa ano, bibilhin mo ang mahal-mahal. Ayan, ang cute-cute. Alam mo, para siyang pomelo kalaki, 'di ba? Tapos ikot-ikot-ikot mo lang yan, parang matanggal. Tapos itong pinsan ko naman, magaling yan. Ayan, oh, tingnan mo, magaling siyang mag ano. Tapos tanggalan niya ng ano, sabaw. O tanggalan ng sabaw. Ang anuhin niya, parang mainom yung buko juice. Ayan, meron pa sa taas, guys. Oh, yan, paikot siya. Ganyan. Ayun, kahit may dalawa kang puno niyan, ano na, sold na talaga, guys. Dahil kung may puno kang dalawa sa bahay. Kasi dalawa lang din yan eh. Pero pag namunga naman dyan ganyan kadami, di ba? So, okay na. Di ba? Ang dami kayang nagawa naming buko salad dyan. Sa ano na yan. Oh. Nakakatuwa. Nag-i-enjoy talaga kami ng husto dyan, guys. So, ang nag-assist talaga sa akin yung pinsan kong yan dahil, ayun, oh, tingnan mo, galing-galing. <laughs> Shout out dyan kay Prese Mangumpit Bonak. O, di ba? Yan. Tapos, ano yan niya, painumin niya ako ng sabaw niyan ngayon, fresh buko. As in, sobrang tamis. Parang may sugar. Ah, di ba? Ayan, pipilian niya ako ngayon ng mas, yung mas very young. Yun kasi ang mas matamis. Pero yung size niya talaga, guys, ganyan lang siya. Pero yung laman niya, akala mo walang laman. Makapal ang laman yan sa loob. Nung ano nga eh, nung tinikman ko nga yan, guys, akala ko hindi matamis. Sobra palang tamis. Grabe. Tsaka ano lang, hindi ko naubos yung ano niyan, oh. Titikman ko.
As in, pagtikim ko na ano pa, <laughs> parang natapon. So guys, ganito yon. Hindi ko naubos yung isang buko. As in, maraming laman sa loob. So as in, marami guys, hindi mo talaga maano, daming sabaw sa loob. Grabe ang tatamis. Iba talaga pag ano, galing puno, fresh from the puno guys. Yung malasahan mo talaga yung manamis-tamis. Compare mga maabutan pa sa 2 days, saka na mainom, iba na yung lasa nun. Ayun. Tapos, i-anuhin namin, i-scrape namin yan after kasi gagawin na namin ang buko salad. Ayan na. Ang sarap, ang saya guys. Pag maano mo talaga yung wow. <laughs> Ang sarap. Tuwang-tuwa talaga ako. Grabe. Ayan, nagdagdag pa kasi kulang. Kulang pa ba yun? Ang dami-dami na yung na-harvest namin. Tapos tanggalan na namin sabaw kasi hindi naman naman magamit yung sabaw niyan. Wala namang gusto ng uminom ng sabaw kasi tinapon na lang yung iba. Ito na guys. This is what we call marang. Marang, you remember nung the first video ko, yung bago tayo nag-start. Ayan. Ito yung marang na nadadaanan natin. It's ano, family of jackfruit to guys. So, pamilya siya ng langka. So, nakikita nyo guys, yan ang hinog. Yellow. Pero may hinog din green. So, ito naman yellow, brown ang kulay hinog. Malalaman mo guys pag ano, as in hinog siya dahil hindi naiiwan yung laman niya. Ayun, nasa balat niya ang laman. Tapos, ganon ang hinog. Pero, meron pang mas malaki dyan na klaseng marang. Sa ano namin guys, may puno din kami nito. Malalaki yun ang bunga nun. Tapos yun, tinanong ko nga ang mami ko kung ano, anong klaseng ano to, anong klase ang marang, family ba ng jackfruit, sabi niya, oo. Ayun, nakikita niyo naman. Yung buto niyan guys, pwede mo siyang isangag para siyang peanuts. Oh. Ito, masarap talaga siya, parang ang lasa niyang gatas, milk. Tapos, dati kasi nung maliit pa ako, gusto ko yan ang iulam ko sa kanin. <laughs> Ang takaw ko talaga dyan sa marang, guys. Ang nakaalam lang talaga nitong fruits na to, yung mga taga Mindanao. Kasi yan, dyan taga tumutubo sa Mindanao yan. Pero parang nakita ko na rin sa Batangas eh, may nakita kong may nag-vlog. Oo.
Yan, masarap. As in, hindi ko ipagpalit sa ibang fruits yan, guys. Paborito ko talagang marang, matakaw ako niyan eh. Grabe. Oo. Ang season niyan sa amin, August, September. Yan ang season talaga ng marang. Grabe. Kaya i-timing ko talaga pag gano'n, yung mga fruit season. Kasi talaga hindi mo alam kung anong unahin mong kainin. Sa sobrang dami. Tapos mga September naman, ang lansones. Hindi ko na naabutan yung lansones, guys, kasi hindi pa talaga siya season, eh August to September the best din sa lansones. So kung magbakasyon ka, kailangan August, September dahil masapul mo talaga lahat ng klaseng prutas. Oo, durian, season ng durian na rin yan, August. Ayan, nakikita nyo <laughs> naman yung subo ko, as in, marami na akong nakain. Oo, nag-i-enjoy talaga. Hala, sige, kain pa. <laughs> Ah, wala nang pakialam. <laughs> Dahil, oh, anong biro mo naman pag maubos mo yung isang ano niyan, guys, mga 2 kilos ata yung isang piraso niyan. Di ang dami. Kahit yun na lang breakfast ko. Oo, yan ang kinakain ko sa ano, sa buong araw. Oh, nagkakape. Nagkakape tapos nagmarang. <laughs> O, saan ka dyan? Kape at marang. Nakakatuwa combination. Talagang nakakamiss. Oh, di ba? <laughs> Natatawa ako dahil saan ka maghahanap yan? Coffee at saka marang. Yan pinaka ano ko. Kasi maagang dumating, guys, eh. Maaga yung ano namin. Kaya breakfast yung time na yan. Kinain ko kaagad yung marang. Oo. Ayan na. Ayan. Malapit ko na rin maubos yan. So, kung interesado ka rin nga, yun nga, yung buto niya, pwede mo siyang ibilad. Tapos, pagkatapos ibilad, isangag mo. Tanggalan mo ng balat. Ayan, kakainin mo. Ganon. Yung iba naman ginagawang parang kokwa, kakao. Oo, parang ganon. Nakikita nyo guys, halos na maubos ko yung marang. O, nakita mo naman. Talagang hindi ko tinantanan hanggang di maubos. O, mag-isa lang akong kumain. Tapos guys, ayun, bali 5 days lang yung vacation namin. Makikita mo yung iba kong videos guys. Sa ibang ano na naman yon. So, another videos ko na naman gagawin yon. So, ito lang yung ano, nung nag, ano kami ng marang. So, dito, paalis na rin kami. Ayun, ito yung mami ko, daddy ko. Ayan. Tapos, mami ko. Yan, very old na ang mami. Ang tita.
At saka sister-in-law. Ayan. So thank you guys. I hope you enjoy my videos. So salamat, salamat. And more, more, more videos to come. And please like, comments, and subscribe my channel, Cheche Ho's Vlog. Thank you for watching. Follow for more. Subscribe for more.